Tara dito tayo sa mama ko. Dito tayo sa Eskinita. Dito. Eskinita Gaming. Eh, pasok ka dyan.
Ano meron dito? Anong meron dito?
Ito ang isa sa binabalik-balikan kong kainan dito sa Tondo. Dito sa Ugbo.
Eskinita?
Oo, tara, pasok ka. Para malaman mo yung hinahanap mo. Idol, pa-picture. Ay, sige po, tara po. Saglit lang, picture muna kami. Shoutout ate, si ate oh. Hello po. Thank you po, ingat po kayo.
Thank you.
Dito rin po kami. Ay, dito din kayo.
Ah, dito rin sila.
O, tingnan nyo naman, sila balik-balikan din po.
Ay, binabalik-balikan din.
Oh, di ba? Hindi galing sa akin.
Ano ba meron dito?
Ha?
Ano ba meron dito? Binabalik-balikan mo, idol.
Nakakalimutan mo ang ex mo.
Ang ano, pangalan ko?
Ex mo.
Ex ko?
Oo. Idol ba?
Daming tao ah.
Yung ex ko, hindi ko binabalik-balikan. Etong Rado ang binabalik-balikan ko.
Matagal na ba to? Matagal na to? Ah, matagal.
Hindi ka pa buhay.
Ang daming ang tao.
Si Mong owner nito.
Hello po.
Ayan. So, tanungin mo kung gaano nakatagal.
Gano'n na po katagal to?
Oo. 4 years old.
1994.
Ayoko, baka malaman nila ito. 1994. Sige daw hanggang 2023, andito to.
Binabalik-balikan mo talaga dito to?
Oo, hi. Ano pa lang siya? PLM days pa. Oh,
Oh, PLM days. Alam na alam ni ate.
buhay si ate.
PLM. Saan po?
Doon sa dulo.
Ah, sa dulo. Ang daming tao dito, idol ah.
Hello po. Ay, shoutout po. Masarap po dito. Oh.
Hi!
Thank you.
So, literal na Eskinita talaga.
Tira na Eskinita, pero yung pagkain mo, daig pa ang 5 star.
Ano bang kakainin natin?
Lechon.
Sure.
Tumbong. Asado. Mamili ka na lang kung anong gusto mong kainin. May kamto din sila.
Ano?
Kamto.
Kamto?
Oo. Kamto mama.
Kamto, mama.
Kamto mama.
Tara.
Ano, dami kumakain.
Dami nga, oh.
Legit kasi dito. Eto, araw-araw yan dito. Araw-araw yan dito.
Siyempre mga idol, bago tayo kumain ng main dish, meron muna tayong sabaw. Ayan o, napakasarap ng sabaw nila na yan. Napakalasa. You should try this one. And syempre, ito na yung ating pinaka-order, ang kanilang tinatawag na tumbong. Ito mga idol, nagpe-prepare na ng tumbong. At hindi mawawala ang ating rice. Masarap nga naman talaga sa kanin to mga idol kahit gabi na. Ito na yung pinakahinihintay natin na paborito natin, ang lechon kawali. Napakasarap at napakalutong nito mga idol. At papartneran pa yan ng napakasarap na sauce nila dito. Ito talaga yung binabalik-balikan ko dito mga idol. Since college, nandito na ako, kumakain na ako. Actually, itong kainan na to, ginagawang recovery food ng mga taong nagiinom. Promise, dati nag-start sila madaling araw pa lang.
At nauubos sila after 3 hours. Ganon karami ang tumatangkilik dito sa pagkain nila dito sa Ugbo. Ito na mga idol, ito na yung sinasabi ko sa inyong sauce ng lechon kawali na may papaya pang kasama. Napakasarap nito mga idol.
Papaya yan. Papaya. Para dito sa sauce. Grabe, amazed na amazed yung kaibigan ko. Sis, oh. Sis, etong papaya, lalagay mo dito sa sauce. Hindi nga. Oo nga. Tikman mo, tikman mo, dali. Sis, yan ang tinatawag na tumbong.
Tumbong to?
Oo. Sis, nakakain ka na ng tumbong. Mamaya, tikman mo to.
Finally mga idol, kumpleto na yung orders namin. Ayan na, ang dami naming in-order. Talaga nga namang mapapakanin ka at hindi mo titigilan.
Napares lang wala sa oras eh. Bilis ko nila yan. Let's go.